Guys, sa may Dimasalang mga guys, sa Dangwa mga guys. Tamo, nagmistulang ilog mga guys. Nagmistulang ilog ang kalsada dito mga guys. Uh, kaya walang customer ngayon mga guys. Tamo yung mga ano mga guys. Oh, oh galing kuya oh. Ya, panlinis yan. Oh. Taas, di ba? So mga guys, may dumadaan na mga sasakyan. Pag dumadaan sa sasakyan, mga ano, ano natin, na, naalon. Yun, shout out kay Kuya Ranger Hilux. Hilux lang matibay. Yan mga guys, umaalon mga guys. Oh. Uh, shout out, shout out. San Miguel, San Miguel lang malakas. Ngayong tag-ulan, mag San Miguel. San Miguel Beer. Pangpawala ng lamig. Ito naman mga guys, may bulaklak. Ah, malapit na pumasok mga guys yung tubig doon mga guys. Oh. Yan. Ah, Maynila mga guys, naghakot ng tubig mga guys. Oh. Ayun, Maynila diyan, marami tubig. Higupin mo, higupin. Yan, bus mga guys, ayan, ah, mag-ingat kayo kung saan man kayo papunta. Magdala kayo ng payong, Metrolink. Shout out kay pare, oh, shout out, oh, shout out. Lalim pala dyan, oh. Kaya mga guys, ang Dangwa, nagmistulang ilog, nagmistulang dagat na mga guys ngayon. Ayan, oh. Aso pa mga guys, oh. Kawawa yung aso mga guys. Ayun, oh. Aso mga guys, nalunod mga guys. Kawawa naman yung aso na yun mga guys. Wala na, hindi nakalangoy. Nalunod yung aso. Naulan mga guys, at least may San Miguel mga guys, oh. Oha. Lupit. Saan kaya yung umiinom nito? Maulan ka lang, nag-inom kami. Ayan oh, San Miguel. Lumulutang sa highway. Alak pa, alak! Saan may nag-iinom niyan? Oh, ganda ng daloy niya, oh. Yeah! Ah, bumuhos na naman ang ulan mga guys. Ah, lastik, wala nang tigil to mga guys, ah. Yan si Kuya Biker mga guys, ah. Ah, spotted by Kuya Biker. Ang galing mo, Manong. Suot, suot, kahit ba.